Sa Lemery guys, meron silang daily trip na uh, Lemery, Cuenca, Ligtatak, Banay-Banay, Taal, Sixtrom Mall. Departure time nila guys, eight thirty A M hanggang six thirty P M. Ayun ang last trip ng D L T B.
Uh. Yeah. Uh. Yeah. Uh. Yeah.
six. So titingnan natin yung mga trip schedule ngayong araw dito sa P I T X. Bali, ang tagal na ako hindi nakapag-vlog dito sa P I T X mga idol. So nagbabiyahe kasi tayo at saka nagbasis spotting. So nasa na ba yun? So yun guys, nandito tayo ngayon sa may ano, uh, ticket boat four. Nalipat na pala dito yung ano, ticket boat dito. So dati kasi dito yan eh. Ngayon wala na. Di, dito na nalipat to, paunahan. So tara, titingnan natin yung mga trip schedule dito ng ano, ng biyahe nila. So D L T B. So Lemery. Sa Lemery guys, meron silang daily trip na uh, Lemery, Cuenca, Ligtatak, Banay-Banay, Taal, Sixtrom Mall. Departure time nila guys, eight thirty A M hanggang six thirty P M. Ayun ang last trip ng D L T B guys. Biyaheng Lemery to. Uh, para naman sa Ceres Liner, Batangas City, daily trip nila Batangas City, Grand Terminal Port. So wala naman masyadong info na nakalagay. So ganun din sa jam mga idol, oh. Batangas Grand Terminal. So ticket board, ticket board dito guys. Saka para naman sa Alps, meron silang daily trip na Lipa, S M Lipa, Malvar, Sabat, Exit, San Juan, six P M, saka Rosario, Iba, tapos Batangas City. Yun ang trip schedule ng Alps mga idol. So para naman sa, sa Ulog Transit, meron silang daily trip, Olongapo City via San Fernando. Sisimula ang biyahe ng four thirty A M hanggang six thirty P M ng gabi. So yan ang trip schedule. Pwede sila dumaan ng S M San Fernando, Guagua, Santa Rita, Basa, Layac at Dinalupihan. So sa San Gabriel naman, daily trip nila Nasugbu via Kaybiang Tunnel. Meron silang five thirty A M hanggang nine thirty P M. Every hour interval dito. So Nasugbu to P I T X naman, pabalik dito two A M hanggang six P M ng gabi. Every hour din interval. So kasama na rin to sa mga dadaanan nila. Ito.
Ayan, pause nyo na lang para makita yung lugar. Tapos sa Baliwag Trans Golden D. Daily trip nila, uh, Cabanatuan, San Jose, Nueva Ecija, meron silang five thirty A M. Ang last trip naman nila ay seven P M ng gabi. So ayan guys. So sa mga nagtatanong dyan, <clears throat> uy, Bobby's Line. Para guys sa Bobby's Line, ang daily trip, Naga, Legazpi, Tabaco, P R T W. Uh, departure time nila seven P M ordinary. So meron silang five fifteen P M. So aircon. So nine thirty P M naman aircon at saka nine fifteen. So parehas lang mga idol. Uh, last trip nila nine thirty P M ordinary. So sa mga gusto tumawag, ito yung number nila. Okay. Okay. Sa A Arandia naman mga idol, daily trip Pio Duran, twelve noon ordinary, two P M naman aircon. Para naman sa Pilar Donsol via Pio Duran, meron silang four P M ordinary na. So sa mga gusto magtanong online, ito tawagan nyo to. Tapos sa R M B naman, Bayahing Bicol, daily trip nila, uh, Naga, Legazpi, Tabaco, Pilar, Iriga, Tiwi, Sorsogon, Juban, Irosin, Bulan, Matnog. Ang departure time nila Tabaco three A M hanggang six thirty A M. Tab uh, Tabaco naman twelve noon, Matnog Bulan two P M, Sin Tabaco five P M hanggang uh, ten P M, tsaka eight P M, two by two with C R, mga idol. Para sa mga katanungan, ito yung number nila.
Para kailan hinahanap mo? Anong oras mo?
So ito guys yung update natin dito sa Ticket Booth four. So dito to sa second floor guys, malapit sa may A T M machine. So ito yun. So hindi ganun karami ang tao ngayon dahil ano, linggo. Linggo tayo pumunta mga idol. So ayun, maraming salamat sa inyong panonood. Siyempre kung nakatulong ang video ito sa inyo sa pag-update ko dito sa P I T X ng mga trip schedule kahit hindi kasama ang mga pamasahe, uh, uh, please subscribe my channel and papalo po ng Greg T V sa Facebook. Maraming salamat. So pupunta ko ng ano, Ticket Booth two. Kasi titingnan natin yung mga trip schedule din doon. Sa daming tindahan dito mga idol. Oh. So So ayun guys, ito naman ang trip schedule ng Amihan Bus Line Aircon with C R. Daily trip nila, Bulan Sorsogon, nine thirty A M hanggang four forty-five P M. Tabaco, Legazpi naman, six P M hanggang seven thirty P M yung trip schedule. Naga Iriga, ang trip schedule naman nila eight thirty, eight forty-five P M at saka Tabaco, Legazpi meron silang nine fifteen P M mga idol. Tapos sa mga karagdagan information, pwede kayong tumawag dito sa number. So dito naman tayo sa ano, Philtranco. Magkatabi lang sila oh. Ito, Philtranco. Ang daily trip naman nila, Philtranco, Iriga, Buhi, meron silang eight thirty A M aircon. Tapos meron silang Pio Duran, uh, two P M aircon. So titingnan natin dito guys sa Superline. Ayan. So unahin natin guys sa Superline. So sa Superline, meron silang Dait Express. Daily trips nila Dait, seven A M hanggang nine thirty A M mga idol. Pang nine P M nila may C R Malays. May C R yung pang nine P M. Para naman sa Panganiban, Paracale, meron silang six forty-five P M mga idol. So sa daily trip naman ng Pio Duran, departure time four thirty P M non-aircon, Bantao, Catburawan. Sa Balata naman, via Bula, Haslong, meron silang five thirty P M non-aircon din mga idol. So sa mga gusto magtanong, ito yung number nila.